Mahal ta kol, mahal ta. Ah. Ito maganda saging. Saging ulam ba? May asabaw eh. Naman kaya. Samukan ka.
Okay.
Init pa lang eh. Agan, kang gihikap. Ha.
Maulugan ka dyan, ha? Mamaya na ikaw kain.
Bibi namin samukan kayo. Bibi namin ba? Ah, bibi namin no, samukan. Ay. Tawag ko niyo. No. Ah. <laughs> Vlog. Vlog vlog. Hi vlog. <laughs> Samukan kayo ni. <laughs> Samukan kayo.
Huwag mo yung ulo mo dyan.
Nung una,
Hindi na ko ito makuha na. O, te, hindi na magulo ulo mo.
Nung una, naproblema mi og sa pagpalakaw sa iya. Pagpalakaw ba?
Karon nga nakalakaw na siya. Nang problema pa na unsaon siya muurong. <laughs> Nang problema na po kung saan niya pag tigil. Tapos asa na siya maabot? Ay. Nuod man siya sa sakop. Hilig mo uban. Si init. May style pa siya. Di niya mo siya ubanan, di niya mo paunan. Hapa-hapa na yun. Hapa-hapa. Tapos, mura ra bagla siya attitude bitaw. Mura na siya attitude kanang naiugali siya nga. Pag hindi niya gusto, iuntog niya yung ulo. Iyang iuntog. Bagay, bata pa naman pero tagaan og saging nga gamay. Ano, hawa man. <laughs> Nood man siya nga to. Init na panahon. Ah. Saging lang. Naranasan man namin sa probinsya. Saging. Tapos, dili ganito na pechay bagyo. Ang kamunggay lang. Agbate. Tapos ito. Ayos ang puday. Ubos yung panlasa ko. Ang panlasa na ko ba? Ubos kayo. Sa akong asawa, sakto na sa iya panlasa. Sakto kayo. Okay kayo. Pero ako mo kaon, maalat. <laughs>
Di, ano lang, 10 piraso lang.
Ito sakto kayo.
Di, okay lang yan. Dito.
Hindi niya to inasinan eh.
Ano lang, 10 piraso lang.
Hindi.
Tapos, Tinamaan ng kahoy yun eh.
Nga mang asin magamit lang og makaon mig itlog.
Hindi, kuya.
Sawsaw asin. Datong mga sabaw-sabaw. Di na niya butangan kay
Oh, okay, pasok ko agad yung kahoy.
wa man ko.
Mamaya na lang. Oh, sige, pasok na. <laughs> Ano lang, inangat lang yung bubong ni Kuya, binaliktad. Oh, binaliktad. Yung imbis na yung pagkaganon, ginanyan.
Maraming salamat mga idol ha.
Para